Mga kada, I'm sure maraming beses na nating narinig ang term na cost of living. Pero ang tanong, naiintindihan ba natin kung ano ibig sabihin nito at kung gaano ito kahalaga sa pang-araw-araw nating pamumuhay? Ako, seryosong usapan po tayo ngayong umaga, mga kada, tungkol sa cost of living sa PeraBiro, kasama ang ating bisitang economist mula sa University of Asia and the Pacific na si Prof. Ronilo Balbieran. Prof, welcome to the show. Good morning.
Good morning po, Ma'am Diana. Good morning po, mga kada.
Ayan, Prof. Yes, ito na. Ano ibig sabihin po ng cost of living at ano ang significance nito sa ating buhay, lalo dito sa ating sa Pilipinas?
Well, basically, nagtipon-tipon yung mga magagaling sa buong mundo at sinabi nila kailangan natin ikumpara yung pamumuhay ng bawat bansa. No?
Correct.
So, ang inano nila, nakaano yan sa 100. 100 New York. No? So ibig sabihin, para malaman mo kung mas mataas ba ang pamumuhay sa ibang bansa o dito. So, nag-devise po sila, nag-comparison sila.
Ang comparison, oo.
So, pagka nagkaroon ka ng ano na 50, ibig sabihin kalahati yung antas ng pamumuhay mo doon sa New York. So sa atin nasa 30, mga 36 yung sa Manila, no? So ibig sabihin ang layo no? So mula sa New York mga around 60, 70 percent yung baba nung gastos natin dito sa paano mabuhay dito sa Manila City.
Dito sa Pilipinas, oo.
Kung buong Pilipinas, mga 28. So ibig sabihin na-average mo. So ibig sabihin mas mababa mamuhay sa probinsya kaysa sa mga syudad, no?
Yes. Totoo naman.
So siyempre mas mahal ang renta, mas mahal ang pamasahe, mas mahal ang mga restaurants, yung mga ganon. So yung cost of living index na ginawa po ng mga eksperto sa buong mundo ay para makikita mo saan ba mas mahal mabuhay.
Oo nga. Actually, marami po, Prof, nagtatanong din sa akin na parang, kumusta ang cost of living sa inyo sa Brazil?
So yung
So, paano ko naman i-compare yun, di ba?
yes, oo.
Tama nga yung sinasabi mo.
So pagka na-research po ninyo yan at may lalabas po na number, so at sa atin po ay 28 yung buong bansa at Manila ay 36. So malalaman mo, for example, na sa Vietnam mas mura. Though mas mabilis silang lumalago yung ekonomiya nila, pero mas mura ang mga pagkain doon. So mas mura ang cost of living nila. So ay, baka pwede natin, ay siguro pwede tayong magbakasyon muna sa Vietnam, mga ganon.
So, Prof, hindi ibig sabihin na the more advanced your country, the cheaper the cost of living, or halimbawa, third world country tayo, katulad ng Brazil din, third world country kami doon.
Yes.
Ibig sabihin ba mas mura yung cost of living? Hindi, di ba po? It doesn't base on that.
Oo. Well, kung doon sa mga may tinatawag na mga income groups, eh, no? Doon sa mga income groups.
Opo.
So, Iniisip mo dapat pantay-pantay, pero ibig sabihin, kapag mas magagaling yung mga negosyo at saka gobyerno doon sa isang bansa na yun, kahit kaparehas ka nung income group na yun, eh, minsan mas mura yung kanilang mga presyo ng bilihin.
Oo, yung correct. Like, let's give an example sa ating mga kada para sa kaalaman ng lahat.
Oo.
Ano mga factors po na nakaka-influence sa ating cost of living? May binanggit na po kayo kanina, di ba? Yung pag sa Manila, mas mahal. Pag sa province, medyo mas
At ay, tingnan mo na lang eh, yung public transport natin, sobrang sobrang mahal yun.
number one din yon.
Kawawa yun talagang walang pera tapos magtsatsaga sa mga bulok na mga jeep, tapos mapipila ka pagkahaba-haba, 30 minutes to 2 hours yung pila mo doon sa mga train natin, no?
Totoo. Totoo yan. True. Oo nga.
Tapos medyo hindi pa masyadong komportable, no? So, pero makikita mo doon sa ibang mga bansa na kabilang doon sa income group natin, maganda, gumagana yung public transport nila.
Oo, even yung mga mayayaman, nagte-take sila noon, di ba po?
<laughs> Oh. Yes, oo.
Sabi nga nila yung parang biglang makikita mo na sa train or nasa mga subway yung mga tao sa New York, di ba?
Yes, oo.
Na business owners minsan.
Yes.
Ano pa ba, bukod sa transportation natin, that's a major problem we have here in Metro Manila.
Oo. Pagkain.
Pagkain natin.
Oo, more than 40% ng buong index na yon ay pagkain, no?
Oo, pagkain, 40%.
Oo. Kaya actually, kaya doon din naman babawi yung ibang mga mayayamang bansa. Kasi yung mga mayayamang bansa, mahal talaga yung pagkain doon.
Oo. Totoo naman, oo.
No? So, kaya kung makita mo yung cost of living index nila, yung mga bansa sa Europe, sa America, Canada, mas matataas po yung mga cost of living ano nila. Because of food, doon sila babawi.
Totoo.
Mababa man yung kanilang mga pamasahe para sa public transport.
May mga resources, oo.
Oo, pero sa pagkain, eh syempre, nanggaling pa sa kung saang malalayong lugar yung mga kinakain nila.
Totoo, no? Prof, what about health and education also?
Yeah.
Kasi nga,
Oo, yung education free sa atin, no, especially doon sa basic, no. Pero ang problema natin yung health.
health, di ba?
Oo, kasi yung tinatawag nating yung mga HMO natin, yung PhilHealth natin, kakaunti lang yung dinideduct. So may pinromise sa atin ng gobyerno na zero-based billing. Pero hindi mo rin malaman paano mo i-avail yun, no?
Hindi natupad. Oo eh, oo.
Hindi masyadong nagkainitan pa nga sa Senado yata si <laughs> Senator Cayetano, no?
Correct. <laughs>
Saka ang Department of Health, no? Sino ba talaga makaka-avail ng ano?
Oo.
Kasi isipin mo, kung kumikita ka ng 500, 600 pesos a day para sa pamilya mo, tapos bigla kang magkakasakit. Yung ibabayad mo pa lang sa mga gamot, ubos yung budget mo sa pagkain mo sa loob ng isang linggo, 2 linggo, 3 linggo.
Hindi na kaya. Oo. Totoo.
So, maaring mura yung ibabayad mo sa public hospitals, pero yung gamot, Yung abala sa'yo, yung ano, tapos hindi ka covered, tapos yung arawan yung trabaho mo, so hindi ka pwedeng sumweldo kapag nagkasakit ka kasi arawan ka.
Yes. Totoo, Prof.
So yun ang mga pumipitik sa gastos ng pamilyang Pilipino, yung health ang actually literally papatay sa kanya.
Totoo. Totoo yan. Actually, oh, ang health natin, kailangan talaga, ang dito sa bansa natin talaga, that's a major problem that I can compare when I go to other countries as well.
Yes.
And I hear it, a lot of Filipinos complaining too. And ako din, part of the system din ako, taxpayer din ako. I had cancer before. I know how difficult it is to go to a hospital and find something quick and affordable.
Yes.
Mahirap.
Oh.
Magkano ba ang cost of living, Prof, ng single person ngayon sa isang buwan as of 2025?
Ang sabi ng mga eksperto sa Manila, no, sinurvey nila lahat ng mga ginagastos, kaliit-liitan, itlog, manok, baka, lahat.
Oo.
Ang ano diyan, mga nasa 30,000.
30,000.
Wala pa yung rent, no? So kung isasama mo daw ang average rent, for example, sa Manila ay 6,000, no?
Aha.
So pero kasi ano eh, kung per person eh.
Per person yun.
Kung per person, kaya hindi po nila sinasama agad-agad ang rent, no?
Isang room lang yan. Oo. Kaya single person lang muna tayo.
So, single person, walang rent, nasa mga 30 to 32,000 ang cost of living. Average cost of living.
Average cost of living of one person. Pero magkano dapat ang kanyang monthly income para dito?
So, kung sa ganong gastos, so dapat kumita siya ng mga nasa mga 40 to 45,000 kasi magbabayad pa siya ng tax eh.
Oo nga.
<laughs> May income tax siya na around 20, 25%.
Tama.
So, hindi naman niya madadala yung buong 45,000, magbabayad siya.
Grabe.
Kasi ang exempted lang sa tax yung mga 21,000 pababa per month.
Tama, tama.
So
Which hindi naabot sa, oo, cost of living yun.
hindi cost of living yun eh. Hindi cost of living ng Manila yun eh.
Oo.
So dapat kung nasa Manila ka at ikaw ay single, ang dapat ang kinikita mo gross ay 45,000 more or less.
Minimum, more or less.
Oo.
What if you have a family and four na kayo sa isang pamilya?
So ang sabi nila, kung 4 kayo sa pamilya, dapat ang buong household ay kumikita ng between 100 to 105,000.
Prof, nangyayari ba yan talaga? Wait lang, Prof.
<laughs> Yun po ang datos ng pamumuhay sa Metro Manila kung family of 4 ka.
Sana ba tayo nasa <laughs>
So, at hindi pa yun ha.
Pero in actuality po, Prof.
Hindi pa yun kasi dapat kung kikita ka, so hindi yun yung kita mo dahil may tax ka.
Oo.
So dapat ang kinikita mo nasa mga 140,000.
Correct. Hala, Prof.
Kasi magbabayad ka ng tax, tapos at hindi pa natin pinag-uusapan yung rent.
Vatable kasi yun eh, di ba? Parang,
Again, hindi sinasama yung rent. So kung apat kayo, ang rent mo siguro between 6 to 20,000.
Totoo, no? Aha.
So, eh, kung 140 yun na walang rent, o di dapat kumikita ka mga 160, 160,000.
Ay, wow! Na all? Ikaw naman, Prof, sa tingin mo ba, nangyayari ba sa ating ito ngayon? And kamusta ang mga tao ngayon na Hindi nararanasan yan.
Malaki yung kaya hirap na hirap tayo, kaya makikita mo ang tinatawag na informal settlers, no? Nasa Manila ka, nandito ang oportunidad, pero hindi mo ma-afford yung cost of living na yun. So, anong nangyayari?
Yes.
Nakatira ka dito sa tabi ng estero, sa gilid ng kalsada, kahit easement na ng national road yon, et cetera, no?
Oo nga.
So, na hindi sa'yo yun, no? Nakikitira ka lang, no?
Correct.
Or naka-rights lang yung iba.
Naka-rights lang yung iba, no po? Oo.
Tapos puro mga walang sustansyang pagkain ang kinakain mo. Tapos
Tapos ano, prone sa sakuna.
pinapanalangin mo na lang na sana walang mangyari sa'yo at sa pamilya mo, walang magkasakit, sana hindi ka magkasakit kasi nga arawan ka, hindi ka babayaran pag umabsent ka.
Yeah. Correct.
So ganun po kahirap mabuhay, especially kung nasa syudad ka sa Manila, Cebu, Davao, no?
Yes, that's true. Sino po ba dapat, Prof, ang nagsaset ng standard kung magkano dapat ang cost of living natin at paano na ito i-compute natin? Kasi yung sinabi niyo po, syempre sa actuality, mahirap hanapin natin ang family of four with that amount of money right now.
Yes, oo. Well, ang ano doon ay survey po yan na nakabase sa international standard. So, meron silang mga comparable na mga pagkain na binibili across the world, no? So, pare-parehas tayo kumakain ng itlog, <laughs> parehas tayo kumakain ng patatas, ng manok, ng karne, et cetera.
Okay. Oo. Yes. Karne, oo.
Tapos, meron tayo doon sa school, anong mga school expenses mo, ano yung binabayaran mo, siyempre yung tubig, kuryente, 'di ba, renta. O tapos kung medyo mag-enjoy-enjoy ka, magkano ba magpunta sa mall <laughs> kapag ka weekend. Siyempre, kino-compute din po nila yon, no? So, and then may survey po yon, and then lalabas po yung lahat ng cost of living index across countries kasi dapat comparable yung mga binibili ng lahat ng mga tao na yon, no?
Yes, depending on how much that is in their country.
Yes.
Kaya kanina nung pinag-usapan natin about yung cost of living sa isang pamilya of four, dapat dito, Prof, mas lalo nating na-encourage pati yung mga babae na lumalabas na rin at magtrabaho. Kasi dati, di ba, ang uso ay yung tatay na lang, tapos yung mga anak na sa bahay, syempre yung mga nanay na sa bahay.
Oo.
Pero ngayon, sa cost of living natin yun, pati yung mga girls kailangan na rin lumabas. At yung mga anak din, the moment na pwede na sila mag-work from home, kahit man lang, di ba, or working student.
Yes.
Kasi hindi po kakayanan ng isang tao lang.
Kaya nakikita natin ngayon at salamat naman at may dumating na oportunidad na tinatawag na e-commerce, no?
Yes.
E-commerce, both goods and services. At ang isang malaking ano nito, doon sa services, marami po tayong tinatawag na mga virtual assistants.
Yeah.
O, basta magaling ka lang, magaling, hindi ka naman pangit, tas magaling ka naman magsalita, di ba?
Mga VA, oo. <laughs> Oo.
Lahat naman tayo English speaking.
Tama.
So may mga makikita tayo na kumikita between 25 to 50,000 a month.
Not bad. From home po, di ba, Prof?
Oo. From home, magaling lang siyang gumamit ng Google Calendar, ng mga Kung ano-anong mga productivity tools. Eh, isipin mo kung magkaroon siya dalawa o tatlong kliyente, so aabot siya ng 100, 150,000 a month.
Oo, not bad.
No? At marami pong mga ganito na may at least nag high school graduate pero nagbabad sa mga social media, sa YouTube, yung mga ganyan, mga free online courses, and then nag-a-apply silang virtual assistants.
Yes. Yes, oo.
Yung iba ng mga kaibigan ko, mga natuto lang silang mag-coding at saka AI sa internet.
There are so many different ways na pwede i-explore ng ating mga kada, mga Pinoy na nanonood sa atin ngayon.
Kumita.
Kaya ito para hindi kita masyado iti-take ng time, Prof. Totoo ba na mas mababa ang cost of living sa probinsya, di ba, kumpara sa Metro Manila? Para sa mga gusto ng option dyan, para at least may konting comparison lang.
Yes, definitely mas mababa ang mga parents ko tsaka parents-in-law ko nasa probinsya.
Plano ko nga din yun in the future eh.
Na magkaroon <laughs> ng parents-in-law na probinsya, okay.
<laughs> Di ba po? <laughs> Oo, di ba sa province tayo mag-end up.
Oo, kasi tingnan mo, pag nandito ka sa Manila, mag-aircon ka kasi polluted yung hangin.
Correct.
So kapag hindi ka naman, pag binuksan mo naman bintana, mapupollute yung lungs mo, ma-hospital ka, etc. So sa probinsya, fresh yung hangin, buksan mo, hindi mo kailangan magkaroon ng maraming ilaw kasi tagusan yung liwanag.
Totoo. Totoo.
Tapos hindi mo masyadong kailangan magpagamot kasi hindi ka naman nagkakasakit doon.
Totoo. Mas fresh talaga lahat.
<laughs> Fresh naman yung ano doon.
Oo.
At yung pinag-usapan natin, yung 6 to 20,000 na upa, no need doon, nagkalat naman ng mga lupa doon.
Na rental, no need na.
So makitira ka doon sa mga kamag-anak mo doon.
Oo.
So definitely, mas mababa ang cost of living nang nasa probinsya ka.
Ang cost of living pag nasa province. Kung ikaw ang tatanungin, Prof, tama ba ang cost of living index na pinagbabasehan sa kasalukuyan? Magkano ba dapat ang halaga ng cost of living para sa average ng Filipino family of four? Yung totoo, yung kung sa puso niyo po, Prof. <laughs> Alam ko yung mga numbers eh. Hindi kasi yan ideal eh.
Alam mo kasi 10 years ago sinabi yun sa akin ng mentor ko na economist eh, no? So for you to have a comfortable middle income life, no?
Oo.
So ibig sabihin, meron kang magandang bahay, hindi naman yung sobrang ingarbo, na maayos lang, may sopa ka, may kainan ka, tapos may aircon ka paminsan-minsan.
No need, oo.
10 years ago, sabi niya dapat kayong mag-asawa, kikita kayo ng 80,000.
80K sabay.
Sabay, oo, isang buwan.
Oo, enough na yan para doon sa
Oo, eh, 10 years ago yon. So I think yung nilalandas nitong cost of living for the ano na dapat kumikita ka ng 160, eh mukhang kung yun gusto mo magkaroon ng talagang komportableng buhay.
ng 160, oo. Oo.
Eh siyempre malungkot na marami ang medyo talagang napakataas nung goal na yon, no?
Totoo.
Pero sa tingin ko, tumutugma lang yun doon sa sinabi ng aking mga mentor, yung sinesurvey ng mga eksperto Ito po yun. Kaya po, ang kinakailangan talaga natin is talagang i-educate ang sarili natin, lahat ng mga nangyayari ngayon, i-AI mo na lahat yan para dumagdag yung kita mo, para maging komportable yung buhay mo.
Yes. Tama. Oo. Last question kasi wala na kaming time. Ang dami ko pang tanong sa iyo. Ito, yung pinag-usapan ngayon sa social media dahil mag-holidays na tayo ngayon. Maraming gatherings, maraming bibili, maraming handaan. Sabi daw, at trending ngayon yung 500 pesos na amount.
Okay.
Enough ba yan? Sapat ba yan, Prof?
Ang sagot ng mga ekonomista sa lahat ng tanong ay, depende.
<laughs>
<laughs>
Ayan po, yung tanong na gusto na marinig. <laughs>
Depende po yan. Depende po kung hanggang saan ang hangganan ng inyong kaligayahan. Pero nagigets ko po kung bakit po siya trending dahil napakamahal po ng pagkain, no? At mahirap pong kumita. Sabi ko nga eh, life is hard, bills are harder.
Totoo, totoo naman. Totoo!
So ano pang matira sa pang ano mo, sa pang-celebrate mo kung pagkatapos mo magbayad ng mga bills, ng ano, renta, lahat, tapos ano pa matira sa'yo?
<laughs> True, true.
Tapos doon sa normal mong kinakain araw-araw, tapos magse-celebrate ka, magkano yung matitira sa'yo?
Yes. Totoo naman.
Talagang paiyakan ang mangyayari nito kung ano pa matira.
Pang-transpo na po yung 500 yata. <laughs> I-gather na lang ng maraming 500 na sabay-sabay na isang pamilya, di ba? Try nating magluto sabay-sabay.
Yes, yes, yes.
Pero Prof, thank you so much. At thank you din sa mga tips na binigay mo. Alam niyo na mga kada, pwede din kayo rumakit o VA, pwede kayo maging virtual assistant. Sabi nga ni Prof, may e-commerce ngayon, marami po opportunities. Kaya Prof, sa mga gusto pang matuto, saan kayo nila pwedeng hanapin? May social media po kayo?
Paminsan-minsan, meron po akong post sa Prof.
<laughs>
Ronilo Balbieran. Pwede niyo po ako na doon. At marami rin po akong mga na i-interview panaka-naka sa YouTube po. Yeah.
And we can also ask you questions, di ba po, na para at least, di ba, mga kada natin hindi mahirapan.
Apo.
Kasi ang hirap po ngayon.
Yes po.
Pero thank you so much for your time, Prof. Thank you for being on the show.
Thank you po.
At mga kada, hindi po madali ang pagkasyahin po ang kinikita po natin, di ba? Eh, ang cost of living ngayon ay very, very expensive. Kaya bukod sa mala-puzzle po isipin kung paano ibabudget natin, ang mga kailangan din natin magtipid, just to make ends meet. Pero ang pinaka-simpleng gawin for now ay live within your means, di ba? Huwag na tayong masyadong too much na gusto nating bilhin. Yung sakto lang, maging disiplinado tayo at matalino kung paano gagastusin po yung pera na pinaghihirapan natin, di ba? Kaya
Let's net together sa NET25. Sa NET25.